Pag magsusot ka ng uniform, ganito ang gagawin mo. Yan. Isa-isa lang para hindi ka, hindi ka nagmamadali. Tapos, tatali mo ng ganyan. Yan. Tali mo, ha? So, next time, pag kayo mag-susuot uh, ng uniform ng pangkarate, ito ang gagawin nyo. Tali, ha? Ito tali. Pati sa baba, tali nyo. Yan. Tapos, tali. Yan. Yan. Okay na to. Eh ngayon, siyempre black, black belter ka. Eh nakalimutan mo yung belt mo. Naiwan mo sa bahay. Ngayon, gagamitan mo ng black na belt. <laughs> Ito ang, ito ang black na belt. Yan. Yan. Kaya ngayon, black belter ka na. Ayan. Game na. Ready na. Ready to fight.